Mm. Alright, what's up mga ka-idol? Yan, it's another day, another food trip gala na naman ang pinuntahan natin. At ngayon nga, nandito na tayo sa Barangay Masili, Calamba City. At uh, dito may nabalitaan tayong isang kainan na nagsiserve ng iba't ibang klaseng masasarap na pagkain. At dito nga lang yan sa Chicks ni Mang Jose. So yan mga ka-idol, dito tayo magpo-food trip ngayon. At samahan nyo ako na tikman natin kung ano-ano yung mga menu na sineserve nila dito. Tara, kain tayo.
Ayan nga mga ka-idol, at nandito na tayo sa Barangay Masili. Pagkalampas mo nga lang ng riles na yan, makikita mo itong mga establishment na to. At diretsuhin mo lang yan, makikita mo sa may bandang dulo dito nakapwesto ang Chicks ni Mang Jose. Ito yung kanilang counter area at dito makikita mo na rin yung kanilang dining area. Ito napakaluwag niyan. At ito yung kanilang mga bagong menu. Meron tayo dyan mga barkada meals at meron dyang iba't ibang menu na pwede nyong pagpilian pag pumunta kayo dito sa Chicks ni Mang Jose. Ito, sinerve na sa atin yung chicken na barkada meals at itong kanilang sisig tofu. At dito nga lang yan sa Chicks ni Mang Jose sa may Barangay Masili, Calamba City. Kaya naman samahan nyo ako mag food trip dito.
So yan mga ka-idol, yan. Isang mainit na hapon sa inyo lahat at eto, dito naman tayo magpo-food trip sa Chicks ni Mang Jose dito sa Masili, ah, Calamba, Laguna. So eto, titikman natin yung kanilang sizzling tofu dito at saka yung kanilang barkada meals ng chicken. So ito yung six pieces nila. one hundred fifty pesos lang to mga ka-idol. May kasama ng tatlong kanin, eh. May kasama ng tatlong kanin tsaka isang pitsil na juice. one hundred fifty pesos. Grabe, parang pinamimigay na nila yung manok dito. Tapos kung gusto mo ng eight pieces, two hundred pesos lang. May kasamang apat na kanin. Meron ding isang pitsil na juice. Kayo nang bahala mag-compute kung sa tingin nyo kung gaanong kamura ng chicken nila dito. So taste check muna tayo sa kanilang chicken. Ganitong kalaki yung isang piraso. So, mm. Ito yung honey butter nila. Yan yung loob. So saktong-sakto lang yung pagkaka-fry sa kanya, hindi na-overcook. Panalo to guys kung kahit barkada kayo pumunta dito. Ganito yung order nyo. So kung mahilig naman kayo sa Unli, uh, meron din sila dito one hundred ninety-five pesos. Unli chicken, unli rice, unli juice. Bahala ka na kung anong gusto mong kainin. Unli lahat, one hundred ninety-five pesos lang. Ito yung kanilang sizzling tofu. So try natin to. Itong sizzling tofu for only one hundred pesos. Ganitong karaming serving.
Nandoon yung ano, nandoon yung creaminess, tapos yung pagka crispy din ng tofu. Saktong-sakto lang din yung anghang. one hundred pesos, ganito karami serving. Grabe dito sa Chicks ni Mang Jose. Halos parang pamigay na sa inyo yung pagkain sa presyo nila. So yan mga ka-idol, meron sila ditong fresh mango for only seventy-five pesos. Ganitong kalaki na yung lalagyan niya. Mm. Ito na yung sagot. Panlaban natin ngayon tag-init. Sarap, panalo to. Available din to dito sa Chicks ni Mang Jose. So sa fresh nila, ito yung available, yung kanilang mango. Tapos meron din sila mga shake, iba't ibang flavor. Pwede rin kayong umorder dito niyan. So ayan, sa drinks, meron tayo ditong red iced tea. At uh, meron tayo ditong calamansi. Calamansi. So try natin itong calamansi. Grabe. Makaka-refresh, lalo na't ganitong kainit yung panahon. Tama-tama itong mga ganitong kalamig na juice. So red iced tea tayo. Cheers.
So yun na nga mga ka-idol, at kung nag-crave din kayo sa food trip gala natin ngayong araw na to, huwag nyo nang kalimutang i-like, i-share at i-follow ang ating Facebook page Foodtrippers T V para lagi kayong updated sa mga ganitong food trip gala na pinupuntahan natin. At follow nyo na rin ang Facebook page ng Chicks ni Mang Jose for more details. At eto, inilagay na natin ang ating sticker dito, at eto, meron din mga sticker dito, yung iba't ibang vlogger na mga nakapunta na dito.
So ayan mga ka-idol, kasama natin ang store owner ng Chicks ni Mang Jose. Wala ka ba kundi si Sir Choi. Ayan, bigyan natin ng masigabong palakpakan, Sir Choi. So, Sir Choi, kailan nag-start ang Chicks ni Mang Jose?
Nag-start kami last year, July.
July twenty twenty-three?
July twenty-eight.
Hmm.
July twenty-eight.
July twenty-eight, twenty twenty-three. So, nag-start kayo.
twenty twenty.
So, nung nag-start kayo, ano-ano yung mga menu na available dito sa inyo?
Nung nag-start kami, nag-start kami ng only chicken lahat.
So, puro only ang chicken.
Only chicken. Ano lang ang price namin ng only chicken ay one twenty.
one twenty, naka-only ka na lang.
Naka-only chicken na kami, bawas, may kasama na siyang rice.
Okay. So, ngayon, ano yung mga nadagdag sa menu nyo ngayong twenty twenty-four?
Ngayon, meron kaming, kasi puro dine-in ang setup namin nangyari kasi only eh. Hindi pwede siyang i-take out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ginawa namin yung Barkada Meals.
Para siyang, ah, ayan, para ka din naka-unli kasi eight pieces chicken, hindi kasama ng apat na rice.
So yun. Ito yun. Ito yung sunod natin. Mm-hmm. two hundred po.
Pag dine-in may libre ka pang isang chicken na juice, two hundred pesos.
Wow. So yun yung sinabi natin sa kanina, kanina sa kanila na halos ipamigay na yung manok dito sa Chicks ni Mang Jose. So yun. Uh, ano yung nag-trigger sa'yo, sir? Bakit itong business na ito yung binuksan mo dito?
May business kasi ako yung fresh chicken.
Mm. So yun yung, so yung isang business mo, fresh chicken.
Kumbaga, dealer ako ng, oo, oh, yun.
Tapos, parang
So, nag-isip ako ng ibang way para,
madispose yung mga chicken.
oh, para di pagkakitaan, hindi lang puro fresh.
Okay, tama naman. So, syempre, nandun ka na sa business ng chicken. So, bakit hindi pa itong gawin mong tinda rin sa mga uh, line, line pa rin ng mga chicken?
Basta line, line pa rin ang manok.
Kaya sir, uh, invite mo sila na mag-dining dito sa place nyo at umorder dito sa Chicks ni Mang Jose.
Pwede kayo pumunta sa Chicks ni Mang Jose. Di, uh, open kami from ten A M to ten P M.
And Wednesday lang.
Wednesday lang kami close.
So, ten A M to ten P M, uh, pwede kayong mag-dining dito, pwede rin kayong umorder sa kanila. Meron silang delivery.
Pwede, pwede rin kayo magpa-deliver.
Hmm. From Calamba to Los Baños.
Calamba.
So, ayan mga ka-idol, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsama at pagsuporta nyo sa mga food trip gala na pinupuntahan natin katulad nito dito sa Chicks ni Mang Jose.
Thank you.
At uh, abangan nyo yung mga susunod na vlog na pupuntahan natin. Kita-kita tayo guys.